Mga kawok, este, mga ka-YouTube. Mm, sarap. Okay ha, ako po si Lan ng hashtag WokwithLan, ang inyong virtual na social commentator na hindi natatakot sa baha ng katotohanan, pero natatakot sa baha ng korupsyon. Ngayong gabi ha, sa loob ng ilang mga minuto na puno ng talino, tawa at talibugang katwiran, tatalakayin natin ang pinakamalaking iskandalo ng panahon, ang twenty-six point seven billion pesos flood control sa Cebu na din, dinorobo, ah, na nag-iwan ng dalawang daan at mahigit ng bangkay at milyong-milyong luha. Bakit nagbabala si Vice President Sara Duterte sa mga taga-Norte? Huwag kayong matulog mga kababayan, baka kayo ang susunod. Panoorin natin ito para maging updated, empowered at hindi labanan ang sistemang ito. At kung nag-i-enjoy ka, hit that subscribe button na, i-like at bell icon para hindi kayo mawala sa susunod na episode. Shout out muna sa ating mga O F W sa Estados Unidos na nagpapakapagod sa call centers habang iniisip ang pamilya sa baha. Sa Canada ha, na nagsisend ng remittances na maaring dinurog din ha, sa Saudi Arabia na nagbubuhat ng mabibigat ha, ng bigat ng mundo. Sa Australia na nagre-relax sa beach pero iniisip ang beach sa Cebu na nawasak. Sa Italy na nagluluto ng pasta pero gutom sa hustisya. Sa Japan ha, na efficient sa lahat kundi sa politika natin. Sa Malaysia na malapit ah, na kapitbahay pero malayo sa pagbabago. Sa United Arab Emirates na nagbubuo ng skyscrapers habang tayo'y nagbubomba sa ilalim. Sa Hong Kong na busy sa hassle pero handa sa mga protesta mga kaibigan. At sa inyo mga kabataan sa Pilipinas na dapat maging susunod na henerasyon ah, ng hindi korap. Kayo ang kinabukasan, hindi ang mga politikong ito. Ngayon ha, simulan na natin ang ating socio uh, satirical journey. Una, ang facts. Ayon sa mga report mula sa A B S C B N at G M A, pagkatapos ng Bagyong Tino noong November twenty twenty-five, ang Cebu ay naging dagat ng lupa. Dalawang daan at mahigit na patay, one hundred twenty-seven ang nawawala, at infrastructure na parang laruan ng bata na ginulo ng bagyo. Pero wait, <coughs> may twenty-six point seven billion ah, na ipinambili ng flood control projects mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. four hundred fourteen projects daw, ha? Pero bakit parang wala? Kasi mga kaibigan, dinorobo, ha? Si Gobernador Pamela Baricuatro mismo ang nagsabi, bakit ganito pa rin? At si Pangulong Marcos, ha, nag-utos ang probe, pero late na. Parang traffic sa EDSA, dumating na ang aksidente bago <laughs> ang traffic line, mga kaibigan.
<coughs> Mga kababayan, ah, bigyang diin natin ang numbers ha, kasi ang korupsyon, hindi yan opinion, yan ay arithmetic ng kasalanan. Mula twenty twenty-two ha, under the current admin, eight point four three billion pesos na unprogrammed appropriations para sa Visayas flood control, pero walang details sa one hundred two projects sa Cebu lang. Imagine ha, iyan ay sapat para bumili ng two thousand na high-end drainage systems o five hundred na state-of-the-art pumps na hindi magbubogus. Pero ano ang nangyari? Ayon sa N B I, ha, seven probe noong September twenty twenty-five, may anomalous contracts mula pa twenty nineteen. Oo, mula sa Duterte era. Pero ang bulk ng pondo ay post twenty twenty-two. Parang wedding cake, mga kaibigan. Magandang itsura ha, sa budget paper, pero pagdating sa tunay na event, walang icing, puro hangin. Okay, at ang epekto ha, hindi lang physical na pinsala, emotional din. Mga magulang na nawalan ng anak ha, sa flash floods. Farmers ha, na nawalan ng palayan. Ito ang tunay na build, build, build. Build the rich bank accounts, build sa poor graves. Ha? Ayon sa U P Cebu, ito ay criminal neglect sa substandard projects. Kung ang flood control ay parang diet, ang gobyerno ay nagpo-promise ng keto pero nag-deliver ng halo-halo ng puno ng asukal. Matamis sa bulsa, matamis sa kamatayan. Kaya paumanhin ha sa dark humor, pero kailangan nating tawanan ang sakit para hindi tayo mabaliw. Para sa inyong mga O F W viewers sa U A E, iniisip nyo ba bakit ba ako naghihirap dito kung ang pera ko ay nawawalan doon? Okay ha? Quick graphic uh, poll lang po tayo. Sinong may sala sa Cebu flood? Ha? A. Korupsyon. B. Klima. C. Kapareho. Subscribe na para sa results sa next video natin, mga kaibigan. Ngayon, ha, pumasok tayo sa core ng ating kwento. Bakit nagbabala si V P Sara sa Nor- taga-Norte? Ha, hindi ito basta-basta. Ito ay clarion call laban sa systemic rot. Sa kanyang recent statements habang nagdi-defend ng kanyang office sa budget hearings, binanggit niya ang pangangailangan ng transparency sa infrastructure projects, lalo na sa vulnerable areas tulad ng Ilocos at Cagayan. At bakit Norte? Kasi doon, pareho ang threat, frequent typhoons, plus political hotbed na madalas maapektuhan ng pork barrel politics. Noong twenty twenty-four pa, ah, nag-warning na ang M G B tungkol sa flood risk sa Norte, pero walang follow-through sa funding. Si Inday Sara, mga kaibigan, sa kanyang witty at direct na estilo, parang lola na nag-a-advise pero may sungay, ay nagsasabing huwag nating hayaang maging Cebu ang inyong <laughs> probinsya. Favoring her here, ha? Kasi siya nagiging voice ng mga voiceless. Hindi siya perfect. Sino ba? Pero sa gitna ng kanyang controversies tulad ng confidential funds issue, nananatili siyang fighter laban sa elite capture. Okay.
Ang ibang pangpolitiko ay parang weather forecasters, nagpre-predict ng maaraw pero nag-uulan ng pera sa sariling bulsa. Si Sara, mga kaibigan, nagbabala ng bagyo bago dumating. Okay, ayon sa Philstar, ha, ang corruption sa flood control ay hindi isolated. It's a national pattern mula Bulacan hanggang Cebu. Ha, para sa mga kabataan, ito ang lesson, ha. Vote with facts, hindi with family names. Shoutout ulit sa Japan-based Pinoys. Kayo na efficient, teach us how to build dikes na hindi dinadodge. Okay, mga kaibigan. Mga kaibigan, para maging intellectual tayo, balikan natin ang history. Noong twenty nineteen, no, under P R R D, nagsimula ang mga anomalous contracts sa Cebu. Pero ang explosion ng budget ay twenty twenty-two hanggang sa ngayon, under B B B M. Bakit? Kasi ang korupsyon ay hindi partisan. It's a bipartisan sport. Parang basketball league ng mga magnanakaw. Ay, nako, parang telenovela. Si Duterte ang kontrabida noon. Pero ngayon, si Marcos ang nagiging lead na kontrabida sa sequel. Pero si Sara, siya ang plucky sidekick na nagiging hero, nagbababala sa audience na huwag kayong manood ng ganito sa totoong buhay. Okay, mga kaibigan, bakit tayo, mga Pilipino, paulit-ulit na nagbabaha? Kasi ang climate change, a real I P C C report, ah, says sea levels rising three point seven millimeter per year yan, ha? Pero ang corruption ay faster, rising ten percent per election cycle. Wow! Ang A C T Teachers Party nga, no? Liz ay nagrally as ombudsman para i-probe ang institutionalized corruption sa infrastructure. Ito ay hindi aksidente. It's a design flaw sa ating democracy. Pero sa office O F W sa Australia, kayo na may O C efficiency, bakit hindi natin i-copy ang kanilang anti-graft laws? Imagine niyo ha. Okay, imagine niyo mga kaibigan sa flood control, no? Uh, meeting, one billion ah, para sa dike. Sino magdi-design? Ah, si Contractor X. Bayad ko ang tuition ng apo mo. Tawa tayo pero umiiyak tayo sa loob, mga kaibigan. Ngayon, hindi tayo puro critic ha, may hope din. Anong gagawin natin? Una, demand transparency. Support bills like the Anti-Corruption Act amendments. Pangalawa, local action. Sa Norte, mag-organize ng Citizen Watch projects. Pangatlo, vote wisely sa twenty twenty-eight. Ah, piliin na natin si Sara Duterte, ah, ang hindi magnanakaw, tulad ng sinasabi ni V P Sara sa kanyang Duterte is late, mga kaibigan. Okay, para sa mga kabataan dyan, gamitin nyo ang TikTok at ang X para i-expose hindi gossip facts, no? Para sa mga O F W sa Italy, ah, i-remit nyo hindi lang pera, kundi pressure sa politiko via absentee voting. Ang korupsyon ay parang virus, hindi mawawala hanggat tayo mag-vaccinate ng vigilance. Si Sara ay vaccine booster.
Matapang, ha? Epektibo. Okay, shout out sa mga Malaysia Pinoys. Malapit kayo ha. Tulungan nyo ang Norte sa prayers and shares. Okay, sa pagtatapos mga ka-YouTube at ka-Walk, ang babala ni V P Sara Duterte sa Norte ay hindi takot. It's a tough love para sa bayan. Sa Cebu ha, natutunan natin ang tunay na baha ay hindi tubig, kundi dugo ng pagnanakaw. Mag-subscribe na kaya uh, kayo ha para sa mga higit pang ganito. Okay, factual, witty at pro-Pinoy. Like kung agree kayo na kailangan ng Sara-like leadership. Ah, share sa inyong groups sa Canada at Saudi. At remember ha, kami sa Pilipinas, U S, Hong Kong, lahat tayo, iisa ang laban. Salamat at mag-ingat sa susunod na bagyo ng katotohanan. Mabuhay ang Pilipinas.